Ayun o, magandang araw po muli sa ating lahat. Ngayon po ay pupunta tayo ng Dolomite Beach kung saan i-update ko po kayo dito sa Pasay area, dito sa sikat dating pinupuntahan ng ating mga kababayan. Ayun o, <laughs> pinupuntahan at binablog ng ating mga kababayan. Kamustahin natin ngayon kung kagaya pa rin ba ng dati o wala na. Hindi na, kasi hindi na si Pangulong Duterte ngayon ang nakaupo, kaya siguro ay sa panahon ni Duterte maraming tao talaga dito. Kasi maraming mga vlogger na maka Duterte dati. Maraming mga vlogger na pupunta dito at araw-araw nila itong ina-update kung kamusta ba ang lagay ng Dolomite Beach ngayon. At kamustahin natin ngayon kung marami pa rin ba. Ayan, mula tayo dito sa Pasay at naghahatid lang tayo ng kasaba at dadaan lang tayo dito para ma para may ano naman tayo, para may update tayo sa atin ngayon. Kamusta kayo mga bossing? Ayun, kamusta sa araw na ito? At kamusta naman ang araw nyo ngayon? Napakaluwag naman ang daloy ng mga sasakyan sa ngayon, di ba? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan mga bossing at mga paps. Ayun, mga paps, safe travel mga paps. Hmm. Yung mga mahilig mag-travel dyan, kahit walang budget sa pag-travel, di ba? <laughs> Ang mahalaga, yun lang naman, di ba? <laughs> Kahit, kahit paano lang at mayroon tayong panggas lang. Siguro mga twenty minutes ang travel natin mula Pasay. Di ba? Dito na tayo sa area nila ng haba ng Shaw Boulevard. Ang Shaw Boulevard ba? O, na, oh, Shaw Boulevard nga to. Ayan, oh. Hmm. Wala namang gaanong traffic sa oras na ito. Kumusta, kumusta kayo sa araw na ito? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mga busing. Ayun. Mga busing, ano kaya ang inyong mga ginagawa sa araw na ito? Dapat panoorin ito. I-update ko kayo dito sa kalagayan ng Dolomites. Katatapos lang ng bagyo. Ayun. Mga busing, ano? Katatapos lang ng bagyo. Hmm.
Kaya ngayon lang ako nakapag-decide na makapunta dito sa Dolomite sa tagal-tagal ng panahon. Yun. Tagal-tagal ko ng panahon na, tagal-tagal ng buwan. No? Nga siguro mga dalawang buwan na hindi ako nakapasyal dito. Ayun na, nandito na po tayo sa area. Malapit na lang po tayo. At subaybayan yung mga bossing ang aking video para malaman nyo kung ano ang sitwasyon ngayon dito sa Dolomite Beach. Ayan, mga bossing, oh. Ayun oh, mga bossing, ano. Kamusta, kamusta kayo sa araw na ito, mga bossing? Dapat mga bossing ay nasa magandang sitwasyon naman ngayon, no? Maaraw naman talaga ngayon. At siguro naman, uh, na-maintain nila yung kalinisan ng Dolomite Beach yun. Pero yung paliguan, ayaw pa rin talaga nila payagan dito. Dati may, kahit may pinagbawal, mayroong naliligo pa rin. Bawal ng mga gwardiya. Sinisita lang sila kung bakit sila naliligo, bawal pa nga sabi nila. Eh, hindi naman nila alam daw eh. <laughs> Ilang katwiran nila, eh, hindi alam. Alam naman talaga nila na bawal. Pero yung naliligo, yung katwiran nila, hindi nila alam. <laughs> Ayan. Ayan, magpaparada na po tayo. Hanap tayo ng parking area dito sa looban. Ayun. Dito sa area na ito. Uh, dito lang yung park parkingan nila. Ayan, malapit na po tayo. Hanap lang tayo ng parkingan para makatawid doon sa Dolomite Beach. Ayun mga bossing, ano. <clears throat> Ayun o, natanaw niyo yan yung ano, kabilang side na yan, sa left side na yan. Ayan, yan na yun po yung Dolomite Beach. Kailangan wala pa tayong maparkingan muna. Hanap tayo ng parkingan para kung malapit lang ba sa tulay, uh, malapit lang sa overpass para pagparada natin, sigurado makatawid tayo kagad. Ayun, diba? Kung malayo-layo pa yung parada natin, ay hindi tayo kasi mahaba-haba pa yung lakarin natin para tapos makapunta doon sa Dolomite Beach. Kamusta, kamusta kayo sa araw na ito mga bossing? Ayun, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito. At ipagpatuloy lang natin ang ating buhay habang tayo'y Naglalakbay sa mundong ito. Ay, pagpatuloy lang natin na tayo ay maging masaya. Ayun, no? <laughs> Magiging happy ba kung baga sa bawat araw na ating pamumuhay. Dapat kailangan tayo laging masaya para <clears throat> ma-enjoy naman natin ang ating buhay dito sa lupang ibabaw, <laughs> di ba? Pansamantala lang po ang ating buhay dito sa mundong ibabaw, kaya enjoy lang po natin ang ating buhay. Ayun. <laughs> Hmm. Huwag tayong mag-isip-isip ng mga problema. Huwag tayong mag-isip-isip kung ano-ano pa man dyan para di tayo ma-stress at di tayo mamroblema sa ating buhay. Pag may makain na tayo sa bawat araw, di ba? Kung makakain lang tayo ng tatlong beses sa araw, okay na yun. Para di na tayo ma-stress gaano, di ba? Pag mayroon na tayong mga bayarin at mayroon din tayong pambayad, yun, okay na yun. Pero pag wala, na-stress talaga tayo, di ba mga boss? Hindi natin maiwasan yan kasi nasa ano tayong kondisyon eh. Hindi naman tayo abnormal. Pag abnormal, wala tayo, walang kaproblema-problema yan sa kanila kasi lagi lang silang nakatawa, di ba? <laughs> Ano pa ba mga bossing, piliin nyo maging abnormal o normal, ha, di ba? <laughs> Ayun oh, malapit na po tayo at i-enjoy lang po natin ang ating buhay. Ayun oh, parkingan na po yun, oh. Iikot lang po tayo ng sandali at makipark tayo dito. Ayan, hanggang dito na lang bossing. Putulin ko na ang video at mamaya konti pagpatuloy natin ang ating video. Ayan. Ayan. Kunti pa at kunting ano lang at mag-U-turn tayo para makaano tayo ng pwesto. So mga bossing. Ayan oh. Hmm. Para makahanap tayo ng magandang parkingan, diba? Yun lang naman at makaakyat na tayo ng overpass na yan, oh. Ayan. Ayan yung dito tayo mismo bang parada sa tapat ng overpass para mamaya pag uwi natin, madali lang, di ba? Hindi tayo maglakad ng gaano mahaba-haba. Ayun. Iikot lang tayo sandali at makipark tayo dito sa tabi. Ayun. Dito na tayo sa taas mga bossing at di na natin binidyohan kanina. Pinutol natin ating video para medyo maikli na lang ngayon. <laughs> Ayun oh, natatanaw nyo yung ano, natatanaw nyo yung ganda. Ganda ng panahon. <laughs> Ang ganda ng panahon ngayon at medyo malinaw naman talaga ang karagatan. Ayun, no? Makikita niyo ba yung mga isla na yan sa kabila? Ayun, no? Yung yan ang panibagong isla na uusbong sa darating na panahon. Yan ang isla. Napakagandang isla po yan sa susunod na panahon. Yan na magiging kagaya ng Dubai. <laughs> Kagaya ng Dubai. Ah. Tingnan niyo naman kung gaano na kalawak yung kanilang tinambakan dito. Oh. Napakalaki na. At may mga puno na talaga, oh, mga, mga buhay na, na mga puno. Ayun, oh. Yan, napakaganda na yung Dolomite Beach. Ayun, oh. Napakaganda at meron talagang nagmi-maintain dito, no. Pinagpatuloy talaga nila yung nagmi-maintain dito. Kaya lang, wala nang mga vlogger dito. Oh, gaano. Mayroon mga tayo nakikita pa isa-isa na nagko-content dito. Merong mga foreigner. Ayun, oh. Ayan, ikot lang muna natin sandali. Yan.
Laging may backpack, ready sa biyahe. From the mountains down to the sea. Pinoy explorer na walang kapantay. Camera sa kamay, capturing every day. Sama ka na, let's take the ride. I'll show you views you never tried. Kahit saan, basta't may tanawin.
Ikutin natin kikita ba?
Kasama mo ako sa panibagong gising. Lakwatserong Mangyan vlog, vlog, vlog. Tara na't sumama.
Ayan, oh.
From Boracay nights to Palawan drama, hanggang sa Tanay nature's paradise. Mga pasyalan dito sobrang nice.
Grabe laki. Mga buhay na talaga yung mga puno, no? Sarap na magtampisaw dito sa tabi ng dagat, oh.
May drone shot mula taas ng bundok, Tanay trails, fresh air, walang usok.
Sarap na magtampisaw. Parang linis, oh. Oh.
Falls and caves, di mo pa natatayo, pero stop vlog ko, para kang nandun, bro.
Oh, yan. Malilinis na, oh.
Sama ka na, let's take the ride. New memories sa bawat side.
Dating napakarumi, ngayon maganda na.
Adventure starts in every bend. Kasama si Mangyan, di ka mahinipan.
Ayan.
Lakwatserong Mangyan vlog, tara na't sumama.
Ayan.
From Boracay nights to Palawan drama, hanggang sa Tanay nature's paradise. Mga pasyalan dito sobrang nice. Kasama mo ko sa bawat biyahe. Lahat ng view, bawat lugar may kwento. Hindi lang vlog, this is my buhay.
Sarap na magligo sa mga ganitong
Pinoy pride, let's reach the sky.
pero meron pa rin dumi.
Lakwatserong Mangyan vlog, vlog, vlog. Tara na't sumama. From Boracay nights to Palawan drama, hanggang sa Tanay nature's paradise.
Iba na talaga, no? Iba pag ganito, ganitong hindi bumabaha, hindi umulan.
Mga pasyalan dito sobrang nice.
Mga kalapati dito.
Laging may backpack, ready sa biyahe. From the mountains down to the sea, Pinoy explorer na walang kapantay.
Sa susunod na mga araw o buwan, yung isla na yan, magiging city na yan.
Camera sa kamay, capturing every day. Sama ka na, let's take the ride. I'll show you if you never try. Kahit saan, basta't may tanawin.
Ano?
Kasama mo ako sa panibagong gising.
Magiging city na yan sa susunod. Magiging kagaya ng Dubai na yan style.
Lakwatserong mangyan vlog, vlog, vlog. Tara na't sumama. From Boracay nights to Palawan drama, hanggang sa Tanay nature's paradise.
Oh, ano? <clears throat> Isam natin ah. Ayan, grabe ka laki na yung tinambak nila oh.
Mga pasyalan dito sobrang nice.
May mga buhay na na ano, halaman.
Yo, may drone shot mula taas ng bundok.
Hmm.
Tanay trails, fresh air, walang usok.
Diba?
Falls and caves, di mo pa natatayo, pero stop vlog ko, para kang nandun, bro.
May mga buhay na na halaman. Sa sunod, may usbong na yan dyan ng mga building.
Sama ka na, let's take the ride.
Yan.
New memories sa bawat side. Adventure starts in every plan. Kasama si Mangyan, di ka mainipan.
Maging tourist spot na rin yan sa susunod ng mga taon o buwan.
Lakwatserong Mangyan vlog, vlog, vlog. Tara na't sumama. From Boracay nights to Palawan drama, hanggang sa Tanay nature's paradise.
Diba? <laughs> Ito na lang yung Dolomite Beach ang naluma kasi walang pumapasyal na ngayon dito eh.
Mga pasyalan dito sobrang nice.
Oh. Ano mo. Malinis ni Duterte. Nung panahon ni Duterte, ganito na kag... Hindi, napakarumi dati ito eh. Nung sa panahon lang ni Duterte, naging ganito na kaganda. Dati pagpunta ko rito, grabe, mabaho. Mabaho talaga rito. Tsaka ang dumi. Dito kasi bumabagsak yung dumi galing iba't ibang lugar, kaya mabaho kanilang mga dumi. Dati yung mga imburnal niyan, dito tumatagos. Kaya mag- magpasalamat na lang tayo kay Pangulong Duterte kasi naging ganito na yung Dolomite Beach, tsaka yung Sultan nito, napakaganda naman talaga. Hindi katulad dati. Marami nang ang pumapasyal dito. Pero pag ganito oras, wala. Kasi mainit nga, tsaka mga foreigner talaga dito nagpapainit. Ang mga foreigner. Kaya isa-isa lang. Tayo naman, ay minsan na lang tayo po dumalaw rito. Kaya ngayon lang ako napadaan dito kasi naghatid, nag-deliver ako sa Pasay. Tapos, sabi ko ay update ko kayo dito sa sa Dolomite area. Ang dami na isda, oo. Lalaki, oh. Dami na palang isda dito, oh. Buhay, oh.
Ang dami na tilapia rito. Oh, sarap din mamingwit siguro dito. Ang dami na isda rito. Talang dati dito, yung mga corals dito, patay na patay. Dahil sa dumi. Ngayon may nabubuhay na na isda rito. Yan ang patunay na medyo nalinis na talaga ito. Kasi mga isda rito, masigla na eh. Ayan, hanggang dito na lang at pauwi na rin tayo. Salamat sa inyo pagpanood ng aking YouTube channel. Ayan, salamat, salamat.